Good morning! Andito nga pala kami sa Shinjuku at kumain kami dito sa Dancing Crab. Nagdensya lang kami papunta dito o nag-train. Maaga nga pala akong umalis sa bahay kasi magde-densya lang ako o magte-train lang. Malapit nga lang pala to sa bahay namin. Simula sa bahay namin, siguro mga five minutes lang, andito ka na. Sa kaya ng train. Dito na nga lang pala ako nagpahatid kasi para malapit. five minutes lang simula sa bahay, nandito ka na. Medyo kinakabahan pa nga ako kasi first time kong mag-isang mag-train. Palagi kasi akong nakasasakyan. Tsaka isa pa, mas maganda na rin yung mag-train ako para matuto na rin ako. Wala rin kasing maghahatid sa akin, kaya no choice, mag-train na lang talaga tayo. So ayan, at nakita nyo, dito nga ako, nagpahuli talaga akong sumakay kasi kabang-kaba talaga ako dyan. Lipat na nga pala ako ng train dyan, kasama ko na yung mga kasama ko. At ayan na nga pala yung mga kasama ko, mga kamay lang. Apat nga pala kami, nagkaayaan nga kaming kumain sa Dancing Crab sa Tokyo, sa Shinjuku. O diba, napakalayo pa talaga. Kulang-kulang mga two hours nga pala ang biyahe namin papunta doon by train. So wala kaming magawa dito habang kami nasa loob ng train. Tingnan nyo, oh, nagtitingin na ng cellphone, ng kamay habang kami nasa loob ng train. Wala talaga kaming magawa. So ayan, at andito na nga kami, nakababa na kami sa Shinjuku at medyo naligaw pa kami ng konti dyan. Nakapunta na nga kami dito, pan two times na namin to at kahit pangalawang beses na, eh talaga naman kami ay naligaw-ligaw pa rin. Hinanap pa rin namin yung mga lusutan, hindi namin alam kung saan kami lulusot, lalabas. Nadaanan nga namin tong Takashimaya. Alam nyo ba kung anong ginawa namin dito? Siyempre, nag-C R lang kami. Grabe, ang gaganda ng bag. Alam nyo ba, gustong gusto ko yung bag na yun. Kaya lang super mahal. At ito na nga pala yung mga kasama ko. Tingnan nyo, nag-aya na naman pumunta doon kasi may nakita na namang sapatusan. Yung mga nagtitrending na shoes sa TikTok. Gusto nga namin puntahan kasi meron kaming nakita dyan. Kaso, napakamahal lang talaga noon. Siyempre, mag-selfie-selfie muna tayo bago tayo tumingin. At ito na nga, andito na nga kami sa Onitsuka Tiger. Grabe, alam nyo ba, pagpasok namin doon, bigla rin kaming lumabas kasi sobrang mahal. At isa pa, wala rin akong pambili, kaya lumabas na rin ako kaagad. At ito na nga, naglakad-lakad na kami kasi nga gutom na gutom na kami, kaya gusto na naming makapunta dito sa Dancing Crab. So ayan, at nandito na kami. So medyo napaaga nga ang dating namin kasi ang schedule namin dito is twelve noon. Nagpa-reserve na kami ng alas dose. Dapat magtitingin-tingin nga pala kami muna sa baba bago umakyat. Kaso, gutom na gutom na yung tiyan namin kasi umaga, umagahan or agahan, hindi pa rin kami kumakain. Kaya nag-decide kami na pumunta na agad kahit wala pang alas dose. Pumasok na kami. Sa sobrang gutom nga namin, pagkaupo pa lang, eh talagang menu na kagad yung hinanap namin. Maka-order na kasi nga gutom na gutom na kami. Wow, may paganto pa sila, headband na crab. Parang nung last na punta ko naman, meron din naman ito. Kaya lang parang nakalimutan ko na. Ang cute niya. Pero mas, mas cute yung nagtitake ng order namin. So ayan, at inilatag na nga yung aming tablecloth para dyan na lang lahat ilalagay ang aming pagkain. Kampay! Nauna na nga dumating itong aming drink. After nga naming magkampay, buti na lang dumating agad itong gulay tsaka yung tinapay.
Yung tinapay nga pala dito is unli. Pwede kayong humingi ng humingi hanggat gusto nyo, hanggat hindi pa kayo busog. At mga ilang minuto nga, eh, dumating na rin itong aming seafoods. Ay, talaga namang napakasarap niya.
Wow.
Pero alam niyo ba, parang umunti siya. Unlike nung kami pumunta last na punta namin, parang umunti siya. Sa sobrang saya namin, wala nga pala kaming naging picture, kundi ito lang. Buti na lang pagkatapos namin kumain, nagpa-picture kami dito and nag-video lang ako ng konti. At ito nga pala si Kuyang, na-meet namin dito. Ang saya namin.
Kaya hindi.
Hindi na rin kami nakaisip mag-picture-picture sa loob habang kumakain kasi nga inuna namin yung pagkain and yung chismisan.
So ayan.
Pauwi na nga pala kami and korekara, papunta naman kami ng Ueno. At pagkatapos nga namin dito, ay balak naman namin pumunta ng Ueno, maglakad-lakad, magtingin-tingin.
Bago nga.
Kami umalis ay nagpa-picture muna kaming lahat para naman kami ay may remembrance kay Kuyang. Nice meeting you, Kuyang.
Nice.
Ang saya mong kasama sa uulitin. So yun lang. At sa mga hindi pa naka-follow, mag-follow naman kayo. Thank you. Bye!